Ang espiritu ng Antikristo ay nasa mundo. Na kung mayroong isang tema sa Biblia na nagpapukaw ng kuryosidad at takot ng sabay, ito ay ang Antikristo. Isang madilim, misteryoso, at mapanlinlang na karakter na, ayon sa kasulatan, ay lilitaw sa huling panahon upang linlangin ang mga bansa. Ngunit, ano nga ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa kanya? Siya ba ay nasa mundo na? Paano natin siya makikilala? Sa video ngayon, susuriin natin ang mga talata sa Biblia na nagsasalita tungkol sa nilalang na ito at ipapakita kung bakit mas mainam na maunawaan ito ng tao ng mas maaga. At kung mahilig ka sa ganitong uri ng nilalaman at nais mong mas lumalim sa mga hiwaga at pahayag ng Biblia, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-activate ang notification bell. Sa ganitong paraan, hindi mo mapapalampas ang anumang bagong video. Ngayon, dumiretso na tayo sa kwento. Ang espiritu ng Antikristo ay nasa mundo na mula pa noong sinaunang panahon, ang sangkatauhan ay nasasangkot sa isang hindi nakikitang labanan, isang espiritual na labanan na lumalampas sa mga siglo. Nagbabala ang Biblia na ang espiritu ng Antikristo ay nasa mundo na. Inihahanda ang daan para sa darating na hinaharap. Ngunit ano ang tunay na kahulugan nito? Paano gumagana ang isang bagay na tila misteryoso nang hindi napapansin ng karamihan? Balikan natin ang nakaraan at unawain ang kwentong ito mula sa simula. Ang babala ni Juan, ang Antikristo ay darating, ngunit noong unang siglo, isa sa pinakamalalapit na disipulo ni Jesus, si Juan, ay napansin na ang ilang nakababahalang palatandaan sa kanyang panahon. Ang simbahan ay lumalago, ngunit kasabay nito, marami ring lumitaw na mga bulaang guro, mga taong binabaluktot ang katotohanan at inililihis ang mga tagasunod ni Kristo. Dahil dito, isinulat ni Juan ang isang makapangyarihang babala. Munting mga anak, ito na ang huling oras. At gaya ng inyong narinig na darating ang Antikristo, ngayon ay marami ng mga Antikristo ang lumitaw. Kaya't alam nating ito na ang huling oras. Isang Juan 2:18. Ipinapakita ng talatang ito ang isang mahalagang katotohanan. Darating pa ang Antikristo sa kanyang huling anyo, ngunit ang kanyang espiritu ay gumagana na sa mundo, tahimik na kumikilos.
Ipinapakita niya ang sarili sa pamamagitan ng mga ideya, kilusan, at impluwensyang naglalayo sa mga tao sa katotohanan ng Diyos. Ngunit paano natin malalaman ang kilos ng espiritung ito? Ano ang mga katangian nito? Ang espiritu ng panlilinlang. Paano ito gumagana sa mundo? Isipin mo ito. Ikaw ay naglalakad sa isang maliwanag na daan. Ngunit habang ikaw ay sumusulong, unti-unting lumilitaw ang maliliit na ulap ng hamog. Sa simula, tila hindi ito mapanganib, ngunit sa paglipas ng panahon, ito ay nagiging mas makapal hanggang sa halos hindi mo na makita ang daan sa harap mo. Ganito ang espiritu ng Antikristo sa pagkilos. Hindi siya darating ng lantaran. Hindi siya magpapakita na may sungay o mukhang nakakatakot. Sa halip, darating siya ng palihim, nakatago, pinaghalo ang katotohanan at kasinungalingan hanggang sa ang mga tao ay hindi na makilala ang pagkakaiba ng dalawa. Itinuturo ng Biblia na ang espiritung ito ay itinatanggi si Kristo at gumagawa upang ilayo ang mga tao sa Diyos. At ang bawat espiritu na hindi nagpapahayag na si Hesukristo ay naparito sa laman ay hindi mula sa Diyos. Ito ang espiritu ng Antikristo na inyong narinig na darating at ngayoy nasa mundo na. 1 Juan, 4:3. Ibig sabihin, anumang ideolohiya, kilusan o aral na nagsisikap na bawasan ang kahalagahan ni Hesukristo, itanggi ang kanyang pagkadiyos, o ilayo ang mga tao sa kanyang salita ay bahagi na ng gawain ng espiritu ng Antikristo. At sa kasaysayan, nakita natin itong nangyayari sa iba't ibang paraan. Ang estratehiya ng espiritu ng Antikristo sa kasaysayan mula pa noong sinaunang panahon. Ang espiritu ng Antikristo ay may impluwensya sa mga hari, pinuno, at maging sa mga relihiyosong lider. Noong panahon ng Imperyong Romano, maraming emperador ang itinuring ang kanilang sarili bilang mga Diyos na buhay at malupit na inusig ang mga Kristiyano. Sa panahon ng gitnang panahon, nagkaroon ng matinding panlililinlang sa relihiyon kung saan ang mga tradisyon ng tao ay pumalit sa mga turo ni Kristo. Sa makabagong panahon, nakikita natin ang mga pilosopiya na nagpapalaganap ng relatibismo na walang absolutong katotohanan at bawat isa ay may sariling katotohanan.
Lahat ng ito ay pagpapakita ng espiritung ito ng panlilinlang na nagtatrabaho upang alisin ang Diyos mula sa sentro ng buhay ng tao at palitan ito ng iba pang bagay, pera, kapangyarihan, kasiyahan, o kahit mga maling doktrina. Ngunit hindi ito nangangahulugan na dapat tayong matakot. Binigyan na tayo ng Biblia ng babala upang tayo ay maging maingat at mapagbantay. Ang mga palatandaan na ang espiritung ito ay lalong lumalakas sa paglipas ng mga araw. Lalong nagiging malinaw ang mga palatandaan ng espiritung ito. Ang mundo ay lumalayo sa katotohanan, ang mga halaga ay nababaluktot, at ang dating itinuturing na mali ay ipinagmamalaki na ngayon. Nagbabala na si Jesus tungkol dito, at dahil sa paglaganap ng kasamaan, ang pag-ibig ng marami ay manlalamig. Mateo 24:12. Nakikita na ba natin ito? Ang mga tao ay nagiging mas makasarili, mas malamig, at mas lumalayo sa Diyos. Maraming beses, ang mga bagay na banal ay kinukutya, habang ang mga maling gawain ay itinataas at ipinagdiriwang. Kung nais mong ipagpatuloy ang pag-aaral ng ganitong mga paksa, huwag kalimutang sumabay sa ating susunod na video. At tandaan, sa kabila ng panlilinlang ng espiritu ng Antikristo, ang katotohanan ng Diyos ay nananatiling matibay at hindi nagbabago. At ito ang perpektong kalagayan para sa pagpapakita ng Antikristo. At ito mismo ang perpektong kapaligiran upang ang Antikristo balang araw ay mahayag ng ganap. Paano protektahan ang sarili laban sa espiritu ng Antikristo? Kung ang espiritung ito ay nasa mundo na, paano natin ito malalabanan? Ang sagot ay matatagpuan mismo sa Biblia. Munting mga anak, kayo'y sa Diyos, at inyong dinaig sila, sapagkat ang nasa inyo ay lalong dakila kaysa sa nasa sanlibutan. 1 Juan 4:4. Narito ang susi. Hindi natin kailangang matakot, sapagkat mas dakila ang kapangyarihan ng Diyos. Upang hindi tayo malinlang, kailangan nating alamin ang salita ng Diyos. Ang katotohanan ng Biblia ang ating proteksyon laban sa panlilinlang. Manalangin at hanapin ang discernment. Ang banal na Espiritu ang gumagabay at nagbababala sa atin tungkol sa mga patibong ng kaaway.
Mamuhay ng may kabanalan. Ang taong malapit sa Diyos ay hindi madaling maimpluwensyahan ng espiritu ng Antikristo. Maging mapanuri sa mga palatandaan. Sa pamamagitan ng kaalaman sa kasulatan, mas madaling makita kung may mali sa nangyayari sa mundo. Ang tao ng kasamaan ay mahahayag. Mula pa noong simula ng kasaysayan ng tao, may mga pinunong bumangon na may madilim na hangarin, nagnanais ng ganap na kapangyarihan, kontrol, at dominasyon. Ngunit binabalaan tayo ng Biblia na sa mga huling panahon, may isang taong lalabas na mas masama at mas mapanlinlang kaysa sa lahat ng nauna. Siya ang makikilala bilang ang tao ng kasamaan. Hindi siya isang ordinaryong pinuno. Siya ay magiging isang dalubhasang mandaraya, isang bihasang tagapaniwala, at isang karismatikong pinuno na makakakuha ng pagtangkilik mula sa maraming tao. Makikita siya ng marami bilang isang tagapagligtas. Ngunit sa katotohanan, siya ang magiging pinakamalaking kalaban ng Diyos na nakita ng mundo. At matagal na na itong inihayag sa kasulatan. Ang babala ni Pablo, ang araw ng Panginoon ay darating lamang. Pagkatapos nito, sa kanyang sulat sa mga Kristiyano sa Tesalonika, naramdaman ni Apostol Pablo ang pangangailangang linawin ang isang isyu na nagdudulot ng pag-aalala, ang pagbabalik ni Hesukristo at ang katapusan ng panahon. Noon, may mga maling turo at bulong-bulungan na nagsasabing dumating na ang araw ng Panginoon at nagaganap na ang pagbabalik ni Kristo. Ngunit itinuwid ito ni Pablo sa pamamagitan ng malinaw at direktang mga salita. Huwag kayong padaya kanino man sa anumang paraan, sapagkat hindi darating ang araw na iyon malibang dumating muna ang pagtalikod sa pananampalataya at mahayag ang tao ng kasamaan, ang anak ng kapahamakan. 2 Tesalonika 2:3. Dito, ipinapakita ni Pablo ang isang mahalagang katotohanan. Bago bumalik si Kristo, mayroong dalawang bagay na kailangang mangyari. Magaganap ang isang malaking pagtalikod sa pananampalataya. Maraming tao ang tatalikod sa Diyos at lilihis mula sa katotohanan. Mahahayag ang tao ng kasamaan, kilala rin bilang ang anak ng kapahamakan. Ngunit sino nga ba ang taong ito?
At bakit siya napakapanganib? Ang tao ng kasamaan, isang pinunong hindi pa nakikita. Kailanman, isipin mo ang isang pinuno na hindi lang namamahala sa isang bansa, kundi may impluwensya sa buong mundo. Siya ay magiging matalino, mapanghikayat, at sobrang karismatiko. Hindi tulad ng mga malupit na diktador ng nakaraan na gumamit ng dahas upang mapanatili ang kanilang kapangyarihan. Ang taong ito ay makakamit ang tiwala ng mundo sa pamamagitan ng kanyang mga salita at pangako. Magdadala siya ng mga solusyon sa pandaigdigang krisis. Magtatatag ng mga kasunduan sa kapayapaan at magbibigay ng ilusyon ng kasaganaan. Makikita siya ng mga bansa bilang isang tagapamayapa, isang leader na kayang pag-isahin ang mundo. Sasabihin ng marami, ito na ang leader na matagal nating hinintay. Dinala niya ang kapayapaan na ating inaasam. Ngunit ito ay isang panlilinlang. Ang tunay niyang mukha, siya ay lalaban sa Diyos. Nagpatuloy si Pablo sa kanyang babala, ipinapakita kung ano ang tunay na layunin ng taong ito na sumasalangsang at nagmamataas laban sa lahat ng tinatawag na Diyos o sinasamba, na anupat siya'y nauupo sa templo ng Diyos, na gaya ng Diyos, na ipinakikilala ang kanyang sarili na siya'y Diyos. 2 Thessalonians 2:4. Dito makikita natin ang isang nakagugulat na katotohanan. Ang taong ito ay hindi makukontento sa kapangyarihang pansanlibutan. Nais niyang sambahin bilang Diyos mismo. Sa simula, magmumukha siyang isang dakilang leader. Ngunit kalaunan, ihahayag niya ang kanyang tunay na intensyon. Hihingi siya ng ganap na katapatan at pagsunod na walang puwang para sa pagtutol. Itatayo niya ang kanyang sarili sa templo at ipapahayag ang kanyang sarili bilang Diyos. Ito ang tinutukoy ni Jesus sa Mateo 24:15 bilang ang kasuklam-suklam na kalapastanganan. Sa puntong ito, mapagtatanto ng mundo na sila ay nalinlang. Paano siya mahahayag? Sa una, siya ay lilitaw bilang isang tagapagligtas, isang taong nagdadala ng mga sagot sa mga problema ng mundo. Ngunit unti-unti, ang kanyang tunay na pagkatao ay malalantad. Ibinibigay ng Biblia ang ilang palatandaan kung paano ito mangyayari. Lililitaw siya sa panahon ng matinding kaguluhan at krisis. Ang mundo ay haharap sa matitinding suliranin at ang mga tao ay magiging desperado para sa isang solusyon. Magpapahayag siya ng kapayapaan at pagkakaisa, ngunit ito ay peke.
Sa simula, magmumukha siyang isang lider na puno ng karunungan at katarungan. Malilinlang niya kahit ang pinakamarurunong. Sinabi ng Biblia na kung maaari, maililigaw maging ang mga hinirang. Mateo 24:24. Kaya't ang mga mananampalataya ay kailangang maging maingat upang hindi madaya ng kanyang mga kasinungalingan. Ang sandali ng pagbubunyag, isang mundo na nilinlang. Habang lumilipas ang panahon, tataas ang kanyang mga kahilingan. Sa simula, siya ay magmumukhang mapagparaya at makademokratiko. Ngunit kapag siya ay may ganap ng kapangyarihan, magiging malupit at mapaniil siya. Ang mga tatanggi sa kanya ay uusigin. Ang mundong dating nakikita siya bilang isang tagapagligtas, ngayon ay makikita na siya bilang pinakamalaking kaaway ng Diyos. At pagkatapos, hihilingin niyang siya ay sambahin. Sa sandaling ito, maraming tao ang mapagtatanto na sila ay nalinlang. Ngunit siya ay matatalo. Ang kwento ng taong ito ng kasamaan ay hindi magtatapos sa kanyang tagumpay. Sinasabi ng Biblia na siya ay wawasakin mismo ni Hesukristo. At kung magkagayoy mahahayag ang suwail na papatayin ng Panginoong Hesus sa pamamagitan ng hininga ng kanyang bibig at pupuksain sa pamamagitan ng kaningningan ng kanyang pagdating. 2 Tesalonika 2:8. Ito ay nangangahulugan na maaari siyang manlinlang sa loob ng isang panahon, ngunit hindi siya magtatagumpay sa huli. Si Jesus ay babalik na may kapangyarihan at kaluwalhatian, at ang paghahari ng taong ito ng kasamaan ay matatapos ng biglaan at tuluyan. Ililigaw niya ang mga bansa sa pamamagitan ng mga himala at kababalaghan. Mula pa noong sinaunang panahon, palaging nabighani ang sangkatauhan sa supernatural. Himala, tanda, at mga hindi maipaliwanag na pangyayari, lahat ng ito ay nagpapalakas ng kuryosidad at madalas na nagiging sanhi ng debosyon ng maraming tao. Ngunit nagbabala ang Biblia tungkol sa isang seryosong katotohanan. Hindi lahat ng tanda ay nagmumula sa Diyos. Sa mga huling araw, may isang pinuno na babangon, isang taong magpapahanga sa mundo sa pamamagitan ng hindi pangkaraniwang mga gawa. Ililigaw niya ang mga bansa sa pamamagitan ng mga tanda at kababalaghan, ngunit ang kanyang kapangyarihan ay hindi mula sa Diyos. Ito ay mula mismo sa kaaway.
Makikita ng buong mundo ang isang nilalang na tila mas mataas kaysa sa karaniwang tao. Ngunit sa likod ng maskara ng kabutihan at kapangyarihan, magkukubli ang pinakamalaking panlilinlang sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ngayon, sisiyasatin natin ang kwentong ito at aalamin kung paano ito magaganap. Ang paglitaw ng isang huwad na tagapagligtas, isipin ang isang panahon ng kaguluhan, mga digmaan, taggutom, krisis sa ekonomiya, at matinding kalamidad. Ang mga tao ay desperado, natatakot, at tila nawawala ng pag-asa. At biglang lilitaw ang isang tao na may mga sagot sa lahat ng problema. Siya ay magpapakita bilang isang matalinong pinuno, isang tagapamayapa. Magdadala siya ng mga pangakong puno ng pag-asa, pagkakaisa, pagkakasundo, at isang mas magandang kinabukasan para sa lahat. Ngunit hindi lamang siya magsasalita. Magpapakita rin siya ng mga kahangahangang tanda. Nagbabala ang Biblia tungkol sa panahong ito. Ang pagdating ng taong ito ay ayon sa kapangyarihan ni Satanas. May kasamang lahat ng uri ng huwad na himala, tanda, at kababalaghan. 2 Tesalonika 2:9. Ibig sabihin, hindi lamang siya gagamit ng mga magagandang salita. Magpapakita rin siya ng kapangyarihan, ngunit isang panlilinlang. Isipin mo ang epekto nito sa mundo. Makikita ng mga tao ang di maipaliwanag na pagpapagaling, kakaibang pangyayari, at mga bagay na tila lumalabag sa batas ng agham. Maaari siyang magpababa ng apoy mula sa langit, bigyang buhay ang mga imahe, at kahit muling buhayin ang isang patay sa harapan ng publiko. Ang mga pulutong ay mamamangha. Ang mga pinuno ng politika ay susunod sa kanya. Ang mga siyentipiko ay maghahanap ng paliwanag ngunit mabibigo. At unti-unti mahuhulog ang buong mundo sa kanyang patibong. Ang mga tanda na magpapalinlang sa marami. Ngunit ano ang mga tandang ito? Ibinigay sa atin ng Biblia ang ilang palatandaan, mga tanda sa langit at lupa. Ang taong ito ay magkakaroon ng kontrol sa mga pangyayaring tila makalangit. Makikita siya ng mga tao bilang isang may autoridad sa kalikasan. Mga huwad na pagpapagaling at himala. Magpapakita siya ng mga himala sa harap ng mga tao. Ang mga may sakit ay gagaling, ang mga bulag ay makakakita, ang mga lumpo ay makalalakad. Ngunit ang lahat ng ito ay panlilinlang. Mga imaheng nagkakaroon ng buhay, babala ng Apokalipsis 13:15. Magbibigay siya ng buhay sa larawan ng halimaw na magiging dahilan upang lumuhod at sumamba ang mga tao sa kanya.
Manipulasyon ng pandaigdigang pangyayari. Magmumukha siyang may kontrol sa mga pandaigdigang krisis, ekonomiya, at mga digmaan na parang siya lang ang may sagot sa lahat ng problema. Isang palabas ng ilusyon ang kanyang ipapakita. Ngunit sa likod ng bawat milagro ay isang nakatagong layunin ang gawin ang mga tao na lubusang magtiwala sa kanya. At kapag nakuha na niya ang kanilang tiwala, susunod na ang susunod niyang hakbang. Ang panahon ng sapilitang pagsamba sa simula, ang kanyang mga himala at kababalaghan ay magmumukhang positibo. Pag-iisahin niya ang mga relihiyon, gagawa ng mga kasunduang pangkapayapaan, at kikilalanin bilang pinakadakilang lider sa mundo. Ngunit unti-unting magbabago ang kanyang mga kahilingan at nililinlang niya ang mga tao sa lupa sa pamamagitan ng mga tanda na ipinagkaloob sa kanya upang gawin. Apokalipsis 13:14. Magsisimula siyang magpahayag na siya ay higit pa sa isang pinuno. Marami ang magsasabi, siya ang hinirang, siya ang Mesyas, siya ang dakilang tagapagligtas. At pagkatapos, hihingi siya ng pagsamba. Sa puntong ito, maihahayag ang kanyang tunay na balak. Magtatatag siya ng isang pandaigdigang sistema kung saan ang lahat ay kailangang magpasakop sa kanya. Ang mga hindi susunod sa kanya ay uusigin, pipigilan at itatakwil sa lipunan. Ang mga dating naniwala sa kanya bilang isang mabuting pinuno, sa huli ay makikitang sila ay nalinlang. Ngunit para sa marami, huli na ang lahat. Paano hindi mahulog sa panlilinlang? Nagbabala ang Biblia na ang mga himalang ito ay hindi totoo. Sila ay ilusyon lamang na ginawa upang linlangin ang sangkatauhan. Sapagkat lilitaw ang mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta, at sila'y gagawa ng mga dakilang tanda at kababalaghan upang mailigaw, kung maaari, maging ang mga hinirang. Mateo 24:24. Ibig sabihin, kahit ang mga tunay na mananampalataya ay maaaring malinlang kung hindi sila magiging mapagmatyag. Ano ang dapat nating gawin upang hindi mahulog sa patibong? Alamin ang salita ng Diyos. Ang sinumang nakakaalam ng katotohanan ay hindi madaling malinlang ng kasinungalingan. Humingi ng espiritual na discernment. Hindi lahat ng milagro ay mula sa Diyos. Kailangan nating ang banal na espiritu upang makilala ang panlilinlang. Huwag sumunod ng bulag sa karamihan. Hindi dahil ang isang bagay ay popular ay nangangahulugang ito ay totoo.
Manatili sa pananampalataya kay Kristo. Ang tanging proteksyon laban sa panlilinlang ay ang tunay na relasyon sa Diyos. Ang espiritu ng panlilinlang ay nasa mundo na ngayon, naghahanda sa pagdating ng lider na ito. Ngunit, ang mga gising at handa ay hindi mabibigla. Ano ang dapat mong gawin ngayon? Nagbabala ang Biblia na isang panahon ng matinding panlilinlang ay darating sa mundo. May isang tao na babangon, magpapahanga sa lahat sa pamamagitan ng mga tanda at kababalaghan. Ngunit ang kanyang kapangyarihan ay hindi mula sa Diyos. Ililigaw niya ang mga bansa, aakitin ang mga pulutong, at hihingi ng pagsamba. Ngunit sa huli, siya ay wawasakin mismo ni Hesukristo. Ngayon, itatanong ko sa iyo, nakikita mo ba ang mga senyales na ito sa mundo? Naniniwala ka bang inihahanda na ang mga tao para sa panlilinlang na ito? Iwan ang iyong komento at ibahagi ang video na ito sa iba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-activate ang notification bell para sa mas maraming ganitong nilalaman. Pagpalain ka nawa ng Diyos.